Ibahagi ko lang po itong nasa unang sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonica, unang kabanata, versikulo 9 hanggang 10. Sapagkat sila mismo ang nagbabalita kung paano nyo kami tinanggap at kung paano nyo tinalikuran ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan para maglingkod sa tunay at buhay na Diyos. At sila na rin ang nagsasabi tungkol sa paghihintay nyo sa pagbabalik ng Anak ng Diyos mula sa langit. At walang iba kundi si Jesus na muli niyang binuhay, siya ang magliligtas sa atin sa darating na kaparusahan. Yan po mga kaibigan, ang tungkol po sa pagtalikod sa Diyos-Diyosan. Naranasan ko rin po ito, lumuluhod po ako sa reboltong Diyos-Diyosan po. Ayon sa mga mangangaral, marami pong klase ang Diyos-Diyosan, kagaya din po ng mga tao na nakikita natin sa entablado, magagaling po silang kumanta, sumayaw at inaidolo natin. Yan po ay isa din pong Diyos-Diyosan. Kaya iwasan na po natin mga kaibigan na wala po tayong ibang Diyos, kundi isa lang ang Diyos na ating pananampalatayanan. Walang iba po ang nagligtas sa atin na ibinigay sa atin ng Diyos Ama na si Jesus Christ. Hanggang dito na lang po mga kaibigan, na sana po ay pagpalain kayo ng ating Panginoong Hesukristo. God bless po.